Alam nyo, <clears throat> mga kapatid, matagal lang nabababoy ang mga congressman. Noon, noon pa, maliit pa ako. Nakagisnan ko si Fidel Ramos. Eh, congressman, buhaya ng tawag dyan eh. Pero ngayon lang sila talaga naging talagang super buhaya. It's because the president allowed them to be super, super ultra megatron. Tama ba? Talagang obvious ang talagang garap, garap, garapal. Sensitive pa pagka, pagka pininpoint mo yung kalokohan nila. So sensitive. O, si Richard Gomez, idol ko yun dahil pumalag yung kay Tambaloslos. Pero ngayon, hindi ko alam kung ano yun. Talagang, siguro sa kagustuhan niya tulungan yung constituents niya, talagang gi-give in na lang siya. Oh, hirapan na ako. Oh, boto na kita, Tambaloslos. Sige na. Okay, di na ako kukontra sa iyo. Di ba? Hindi ko siya masisi. Hindi ko siya masisi. Bakit? Bakit? Paano sisisihin yung tao? Eh, ala siyang sasabihin, ala siyang ginagawa. Paano hindi siya bibigyan ng pondo? Oh. Hindi niya naman tinatanggal si Tambaloslos. Hindi niya naman, hindi naman, nandyan pa rin naman sila B B M, sila pa rin naman naghahari-harian dyan. Yung grupo nilang lahat yung nasusunod dyan. Si P R R D, pinadala nila sa H I G. Ano, ano naman tayo nagawa? Ay, hindi ko siya masisi. Aabutin pa ng twenty twenty-eight yan. So, hindi ko siya masisi. Uh, to, honest to goodness. Uh, ako, buwisit ako sa balimbing. Ayoko ng mga taong walang yagbos. Pero may, nagtumindig na siya eh. And nahirapan siya. And baka nahirapan din yung constituents niya. Yun nga lang, malungkot na palusot ito kung, kung, kung siya, sa kanya, kakagatin ko to, maraming mga dumikit kay Tambaloslos na hindi naman kanais-nais ang dahilan. Talag, sugapa lang talaga sa kapangyarihan at saka pera. Pero gagamitin din nilang excuse yan pagka the ship is sinking. Ay, mga constituents ko, eh, kawawa naman pag walang pera. So, naka, naka-stalemate tayo. Parang, Diyos ko, ano ba yung totoo?
Pero putang ina, medyo talagang na-obvious. Buaya sila ngayon talaga. Talagang buhayang buhaya puta. Baka sila ang most corrupt. Nawala na yung mata natin sa customs. Nawala na yung mata natin dun sa Philippine, yung, yung mga sa ano, sa airlines, tanimbala, yung mga sa L T O, sa kung lahat ng mga puta, nawala na. D P W H na tsaka yung Congress. Talagang silang sila na ngayon yung talagang pondo, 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 flood control. <laughs>